Sa mga kapwa ko OFW parents, paano tayo maging close sa mga anak natin kahit malayo? No more stranger vibes. Mga mamshi at popsy, kung OFW ka, alam kong masakit na mom and dad by video call ka lang. Pero kahit malayo, pwede kang maging hero sa puso nila. Ito yung mga practical na tips para di ka maging stranger sa mga anak mo. Unang-una, quality time. Kahit sa video call, mag-schedule po tayo ng daily, weekly calls, same time para may routine. Huwag puro tanong sa grades, magkwento rin tayo. Tanungin, "Anak, ano yung favorite part ng day mo? Kung superhero ka, anong power mo?" Next naman po, virtual activities. Maglaro ng online games like Mobile Legends or Roblox. Manood ng movie sabay, like Netflix party. Remind natin sila sa mga schedule like ganito. "Anak, every Sunday, 7 p.m. tayo. Kwentuhan tayo habang kumakain kayo ng dinner at breakfast dito sa akin." Pangalawa naman po, physical presence. Kahit wala ka, mag-iwan ng hug, pillow, or voice recorder na may messages mo. Padalhan ng handwritten letters, mas personal kesa text. Gumawa ng memory jar, lagyan ng notes like "Open this when you miss me." Pro tip naman po, kahit malayo ka, gawin mong ramdam na naiisip mo sila. Yung simpleng good luck sa exam nila like text, malaking bagay na yan. Pangatlo naman po, huwag mabuhay sa guilt. No more "padala lang ako." So, ito yung mga hindi natin dapat gawin. Umuwi lang para magbigay ng pera tapos alis agad. Sabihin, "Nag-abroad ako para sa'yo." Kaya dapat matalino ka. Ito naman po yung mga much better na sasabihin natin or gawin natin. I-explain kung bakit ka nawala. Mahalaga kayo sa akin kaya nagtatrabaho ako para sa future natin. At pag uuwi po tayo, focus po tayo sa bonding, hindi sa sermon. Pang-apat naman po, stay updated sa buhay nila, wag out of touch. Alamin ang mga kaibigan at crush nila. Favorite TikTok trends, K-pop idols nila. Problems kahit pretty like pimples or bully sa school. Suportahan ang hobbies nila kahit hindi mo gets ang Roblox or K-pop. Halimbawa, "Anak, send mo nga yung dance cover mo sa TikTok, practice tayo pag uwi ko." Panglima naman po, pag uwi mo, ibalik ang oras. Mag-staycation kahit one week. Pure family time, walang work chat. Gawin silang priority. Attend ang mga PTM, school play, or graduation. Magluto ng favorite food nila. Magkwento ng stories about abroad like anong itsura ng snow. Reminder naman po, hindi mahalaga kung gaano katagal umuwi. Ang mahalaga kapag nandyan ka, present ka. Mga dapat iwasan, puro regalo ang substitute sa time. Lalaki silang materialistic.
At i-compare ang sarili sa stay-at-home parent. Mas close ka kay mama kaysa sa akin. At huwag magalit kapag di sila sumagot ng call. Baka busy lang po talaga. Final tip po, kahit oceans ang pagitan, kayang-kaya mong gawing best parent sa puso nila. Ang love, hindi nasusukat sa layo, kundi sa effort at consistency. Kaya mo yan sa mga kapwa ko parent yan. Super parent po tayo. Maraming salamat po. Bye-bye po.